Lumulutang, mala-cotton candy ang dating at aakalain mong walang timbang, ngunit higit pa pala ang bigat nito sa elepante. Yan ang mga salitang maaari nating ilarawan sa ulap. Alam mo ba na umaabot sa higit isang milyong pounds ang bigat ng average cumulus cloud? Ibig sabihin, katumbas ito ng bigat ng isandaang elepante. Kung ating kasing ipagpapalagay, tumitimbang ng mga anim na tonelada ang isang elepante. Ang tubig sa cumulus cloud o pangkaraniwang ulap na nakikita natin na lumulutang sa ere tuwing maganda ang lagay ng panahon ay aabot talaga sa timbang ng naturang bilang ng elepante. Ang lahat ng tubig na iyan ay nasa atmosphere bilang maliliit na patak na nakalutang sa mas mainit na hangin na nagmumula sa lupa. Ibig sabihin din nito na may milyon-milyong tubig na lumulutang sa himpapawid o sabihin na nating sa ibabaw ng ating mga ulo kapag tayo'y nasa labas. Kung ganito na agad ang bigat ng pangkaraniwang ulap, mas matambok pa ang isang malaking ulap bagyo na maaaring makapaglaman ng tubig na may timbang na hanggang dalawang daang libong elepante. Iba pa ito kapag buhawi na ang pinag-uusapan na may bigat na katumbas naman ng apatnapung milyong elepante. Nangangahulugan nito na ang tubig sa isang buhawi ay mas mabigat pa kaysa sa lahat ng mga elepante sa buong mundo. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.